Ito na nga mga be, finally dumating na yung ating accent shirt. So syempre guys, alam nyo ba, marami nagtatanong at nagsasabi kung saan ba daw ako nagpagawa nito. Syempre, andito lang naman si Ma'am Josephine.
Hello! Yes po. From,
Syempre guys, alam nyo ba, marami sabi, ah, Ma'am Rochelle, matibay po ba yan? Ma'am Rochelle, marami, ano po ba yan? Talagang foam na solid ba yan?
yes.
Syempre guys, Uratex po ito.
Yes po. Ah, one hundred percent ah, Uratex foam po ang gamit natin dito sa ating ah, accent chair po.
And then syempre guys, susubukan din natin. At syempre guys, oh, napakatibay. At ang maganda pa dito, syempre, hindi kahoy yung kanyang paa, kundi bakal.
Yes.
Oh, di ba?
Ah, foam po. Yes.
So, at ang, at ang maganda pa dito mga be, leather siya. At syempre, saktong-sakto sa iyo to. At syempre, kung ikaw naman eh, uh, iba yung size mo, di ba? Mayroong mga mapayat, mayroong mga chubby.
Yes, may mga...
So, pwede ka magpasukat ng para sa iyo. At syempre, guys, kung gusto mo na, di ba meron nakikita ate na parang foam yun dito, hindi siya leather, pwede yon?
Yes po, ah, pwede po siyang fabric, then pwede po siyang leather kapag sa mga furniture po natin. Then, katulad po nito, ah, dahil gusto niyo po is crystal, so nag-diamond buttons po kami.
Oo.
Pero meron din naman po kaming ah, standard ah, buttons lang na same color po ng ating materials po.
And then syempre guys, ang dami rin silang mga ginagawa at eto lalabas dito sa kanilang sa kanilang mga ginawa nila sa kanilang F B page. Ayan guys, imagine nyo, ang gaganda.
Yes po.
At syempre, ang mura pa. At eto pa ang maganda dito guys, hindi siya ganong kabigat at pwede mo siyang paikutin.
Movable.
Parang pagmamahal mo sa jowa mo. <laughs> Pinapaikot mo. Ayan. And then syempre, gusto nyo naman, at tingnan nyo naman guys, leather dito.
Yes po.
At eto pa ang maganda guys, pag lumundo ito at nasira, may warranty sa kanila yan.
Yes po.
At ito ang maganda. At maganda pa dito, ang ganda ng pagkakatahi nila. Hindi kita-kita, di ba? At madam, itatanong ako sa'yo, madam. So, paano yan pagka, ano, halimbawa, gusto rin nila magpagawa ng mga kama, ganyan, or ibang design.
Mm-mm.
Marami kayong mga i-design na ginagawa talaga.
Yes po. Ah, nagko-customize kami depende dun sa design na gusto nyo.
Ah, so pwede, katulad ako guys, nag-send ako ng picture sa kanya.
Oo. Yes, oo.
So, pwede mo siyang gayahin.
Ito. Yes po. Bali, ito yung design.
Pero kung may advice ka,
Mm. Ah, actually, ah, meron kaming free ah, interior design. So, if ever po na gusto niyo po magpa, magpa-interior ng free lang, ah, P M niyo lang po kami.
wow! Free lang, walang bayad yon.
Yes po, magpi-free po kami ng free.
Ah, free lang yon.
Ah, as long as na sa amin po kayo kukuha ng furniture.
Wow, ang galing ha.
Yes. Free na po siya.
Free lang siya. Actually guys ha, pwede, diba, gusto niya magpagawa sa kanyang design, kung gento-gento, guys, wala nang bayad yun, libreng-libre na.
Mm. Yes, opo. Free na po siya.
Lalo ngayon guys, oh, kita niyo itong sopa ko, papalitan na to, hindi na to magiging ganito.
Yan.
Siyempre itong sopa ko, ah, madam, for ilang years to, ay ilang years, ilang months to?
Mm-mm. Ah, one to two weeks lang namin siyang gagawin.
Ah, talaga? Ganun kadali lang.
Etong sofa na. Yes po. Opo. Dahil ah, step by step naman po kami, may gumagawa ng frame, may, may nagpa-fabricate, then may nagpi-finishing po kami.
Oh, di ba? So, halimbawa, madam, na Ayoko to ipadala, bi-, ano mo na lang ako, bili-, bibili ako ng bago, so merong ganon.
Mm-mm. Ah, yes po, meron naman din po tayong ah, home, ah, made to order tayo. So, if ever may design ka, bago tayo. New sofa, meron din kami. Pwede, meron din kaming repair.
Ano pinaka, ano pinaka mag-, magkaiba doon? Halimbawa, like ako, ipapagawa ko to.
Mm-mm. Yes po.
Mas mura ba yung magpa-prepare or yung bumili na lang ng bago?
Ah, depende po kasi sa materials. Depende din po sa mga sa old furniture nyo. Kasi katulad po nito, ah, hindi ko po alam kung saan nyo binili. Ah, based po dun sa experience nyo, ilang years na po ito is two to, two to three years.
Uh, magto, magti three years na.
Ah, kaya lang po medyo lundo na siya. So, may possible po niyan is yung foam po na ginamit is hindi po Uratex foam. Kasi ah, ang sabi ko nga po is, yes po, five years ah, guarantee po kami sa foam.
Ah, okay. Hindi nga siya Uratex.
Then, yung frame po nito, possible po, if ever po may lumundo, ah, papalitan po namin siya.
Ay, talaga?
Yes po, opo. Gayon po yung advantage sa amin is hindi lang basta palit tela kami. Ah, papalitan po namin siya ng as is buo na po. Bali yung foam, then yung pinaka-fabric po na gagamitin natin.
So, pwede ka pala na, halimbawa na ano, pwede ka magpagawa or kaya pwede ka bumili na lang sa inyo.
Yes po, opo. Mas, ah, ang, yes po, opo.
Ah, or kaya magpasadya magpagawa. Hindi bumili, kung magpasadya magpagawa.
Yes po. Ang advantage lang po ng sa amin is ah, solid materials po yung gamit namin.
Ah.
So, may one year ah, warranty po kami, then five years guarantee po kami sa foam. Ah, sure naman po na ah, pulido po yung gagawin naming item.
Wow.
If ever po.
Wow, di ba?
Yes po.
At imagine nyo guys, alam nyo ba, nakita ko lang to sa pagbabrowse ko lang dyan sa F B.
Yes, sa F B page po.
Tapos nakita ko lang siya. At guys, grabe, ang bilis nila mag-reply.
Yes po.
Imagine nyo guys, ha, sabi ko, te, gusto ko to sa kwarto kasi nga white nga yung background ng kwarto ko and then yung aking higaan white.
Yes.
Sabi ko, Alvin, bibili ako ng ganito and gusto ko magpagawa kay ate. As, imagine nyo guys ha, wala pang one week, te.
Wala po one week.
<laughs> O, di ba? Ang bilis.
Ah, actually po, ah, four days pa lang po tayong magkausap.
Oo, ang bilis.
Ginawa ko po siya ASAP.
Oo, di ba? Ang bilis pati, ang maganda pa dito, ang bilis ng delivery pa.
Yes po. Yes po.
At ang maganda pa dito, guys, may discount at minsan, guys, sabi niya nga sa akin, wag na raw ako magpa, magbayad. Eh, syempre, nakakahiya din naman. <laughs> Syempre, sabi niya, wag na daw magbayad ng delivery ba yun, di ba?
<laughs> Delivery po. Yes po.
Pero guys ha, kung gusto niyo kumuha at magpagawa na rin ng ganito, guys, free delivery na para sa inyo.
Yes po.
O, sabihin niyo na pa, pwede ba, madam?
Yes po. Yes po, ah, free deliver po. Basta't i-follow and share nyo lang po yung page nila, Rochelle and Alvin.
<laughs> Oo, ayan ha.
Ah, yes po.
Tapos, P M nyo lang siya.
P M nyo lang po ako. Basta na, na sure na po na na-follow and share nyo po yung page niya is ah, P M, then free deliver and free pillow na po tayo.
Ayan yung F B page nila, i-message nyo na sila guys.
Yes. Apo.
At andyan din sila sa comment section. At syempre guys, ang maganda pa dito guys, pwede kayo pumili ng ibang mga kulay.
Yes po.
Kung gusto nyo ba na ayaw nyo na merong pillows, or gusto nyo pwede, pwede po ba magpadagdag ng pillows?
Yes po, opo.
Pwede mga ganyan.
Yes po. Ah, pwede naman po tayo mag-add ng pillow if ever po.
Pati, may nabasa ko sa comment, ano, gusto nila yung merong hinihila.
Depende. Mm-mm. Ah, pull up po. Yes po.
Ano, meron, kaya nyo rin yan?
Meron naman po kami. Ah, ah, sofa bed po. Pwede naman po siya. Ah, sofa siya, then kapag ah, ihilain niyo po, ililip up, then magiging bed na po siya.
Ay, ang galing!
Yes po.
Di ba?
Meron din naman po.
Pati sa mga nagtatanong kung magkano daw, guys, i-P M nyo lang po sa kanila sa kanilang F B page.
Yes.
Ito yung F B page nila. Ano F B page nyo?
Ah, ang ang aming page is ah, Pins Furniture Trading. Ah, yes.
Ayan. And then, syempre, meron din sila yung mga I G, ganyan.
Ah, s- actually wala pa po. Pero ah, more on page F B page po kami. Ah, Pins Furniture po.
Ayan.
Yes po.
Tapos, pwede na kayo magpagawa or kaya magpa, magpa, magpa-design na sa kanila or kung may design ka na, maibigay mo na na sa kanila. Kaya, grabe ate, ang ganda.
Mm. Ah, thank you po.
Talagang sulit na sulit to.
Ah, ah.
At syempre guys, para na tayong jowa, talagang jowa queen.
<laughs>
<laughs> Pero ate, thank you so much ha.
Ah, po, thank you po, thank you.
Actually, taga Caloocan pa sila ha.
Yes po, North Caloocan pa po kami.
From Caloocan, from Cavite.
Ah, po.
Isno, Cavite pa kami.
Yes po.
Nasa dulo kami ng Cavite ha.
<laughs>
<laughs> Pero imagine kahit gabi pupuntahan kayo nila. At kanina umuulan.
Yes po. Kahit po umuulan, opo, magde-deliver po kami.
Pero, di ba? Magdi-deliver sila. Kaya ate, thank you so much.
Yes po. Thank you, thank you po. Opo, thank you po.
I hope more blessing pa at marami pang mapagawa sa inyo.
<laughs> Yes po. Thank you din po.
Thank you!
Okay, bye-bye.